Tatlong daang libong itim na kamiseta na handa para sa pakikibaka. Sa pamamagitan ng mga ito ng pasistang naggulo sa Roma, naisip na sa katunayan mayroon lamang tatlumpung libo sa kanila, isang simpleng propaganda bluff. Sa tulong ng kung saan, noong ikadalawamput siyam ng Oktubre, nineteen twenty-two, si Benito Mussolini ay naging walang pagbabago na pinuno ng Italy.
Unfettered ruler of Italy.
Siya ay may mga agresibong tagasunod, nagkaroon sila ng mainit na kabataan na natatakot na mga tao. Hinawakan nila ang kanilang pamalo ay laging handa na hampasin, isa, dalawa at nanakit sila. Ang
The state
Was in a crisis.
estado ay nasa krisis ta ang lungsod ay maaaring sakupin ng pasista ng walang pagtutol.
The city could be occupied by the fascists without any resistance.
Ang hari ay nagbilang ng isang alyansa sa mga itim na kamiseta at iniabot ang karapatan ng pamahalaan sa kanilang pinuno, si Mussolini.
The king counted on an alliance with the Black Shirts and handed over the right of government to their leader, Mussolini.
Binigyan siya ng parliamento ng lubusang
Parliament granted him absolute power.
Questo era un grandissimo
kapangyarihan. Siya ay mahusay na artista, nang walang mga ideya, na may napakakaunting kultura, ngunit ang isang taong mahusay na nakakaalam kung paano saktan ng mga tao.
He was a great actor, without ideas, with very little culture, but one who knew very well how to hurt people. He knew how to manipulate people. As he stepped up to the podium, he already knew what the crowd wanted to hear.
Alam niya kung paano mamanipula ang mga tao.
He held a dialogue with his audience, and he made a hit.
Inabot niya ang kapangyarihan at mayroong isang taong nais sumunod sa kanya. Ang tao mula sa Austria ay nangangarap na magmarcha sa Berlin.
Hitler hat angeregt
Ang kanyang halimbawa ay nag-iwan ng isang malalim na impresyon kay Hitler, at noong nineteen twenty-three sinubukan niya ang isang katulad na pagkuha sa Germany. Si Mussolini, isang tao na nagsara ng lahat ng pagdududa, ay idolo ni Hitler.
ein Vorbild.
As a demagogue,
Bilang isang demagogo, bilang isang populista, bilang isang diktador.
as a populist.
Noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre, nag-abang ng litrato si Hitler.
On the twenty-third of September, Hitler hired a photographer.
Ang isang pag-aalsa ay nangangailangan ng publisidad.
Power needs poses.
Kapangyarihan ang kailangan ng anyo. Nabigo ang pagpupunyagi.
The endeavor failed.
Sa kabila ng lahat, sinuri niya ang pagkatalo ng Feldherrnhalle noong nineteen twenty-three bilang isang mahusay na tagumpay.
Despite everything, he assessed the Feldherrnhalle defeat in nineteen twenty-three as a great success.
Noong nineteen thirty-three ang kanyang marcha ay ano pa man nagtagumpay.
In nineteen thirty-three, his march was anything but victorious.
Sa loob ng labing isang taon si Mussolini ay nagbigay ng halimbawa kay Hitler kung paano namamahala ang isang pasista sa panlilinlang at karahasan.
With deception and violence.
Die Nazis haben die Taktik von
The Nazis learned their tactics from Mussolini, and they formed five hundred or one or two thousand strong civil disorder brigades in the working class districts.
Nalaman ng mga Nazi ang kanilang mga taktika mula kay Mussolini, at nabuo nila ang limandaan o isa o dalawang libong malakas na brigada ng kaguluhan sa sibil sa mga distrito na nagtatrabaho. Nagkasira sila sa mga bahay, binigyan ng mga tao ng pambugbog, pinutok ang mga tahanan at tanggapan ng mga nagtatrabaho at ang kanilang unyon.
They broke into flats, gave people beatings, and smashed up homes and offices of working people and their union.
Ipinakita ni Mussolini kay Hitler kung paano ito gagawin, pagpapakitang gilas at ipinapakita sa mga gusali, lahat sa panlasa ng pinuno, pagbabarena at pagtuturo ng doktrina ng mga kabataan.
At last, in nineteen thirty-four, the two dictators meet.
Sa wakas noong nineteen thirty-four nagkita ang dalawang diktador, si Mussolini ay nasa tuktok ng kanyang kapangyarihan, hindi ginawang seryoso ng guro ang kanyang alagad na Aleman.
Mussolini was at the peak of his power. The teacher did not take his German disciple seriously.
Mussolini wollte nicht gern einen Konkurrenten haben.
Ayaw ni Mussolini na magkaroon ng isang karibal, ngunit si Hitler ay isang mahusay.
Mussolini was unwilling to have a rival, but Hitler was a good one.
Ngunit ang mga Italiano ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali, nagmartsa sila sa Abyssinia.
But the Italians made a big mistake. They marched into Abyssinia.
Tumulong sa lakas si Hitler habang nasa isang walang pag-asang sitwasyon si Mussolini.
Hitler helped with force as Mussolini was in a hopeless situation.
Hitler sehr energisch.
Rome could become an empire.
Maaaring maging imperyo ang Roma. Pinukaw ng dusa ang isang digmaang kolonyal.
Duce stirred up a colonial war.
Ipinakilala ng League of Nations ang mga hakbang, tumayo ang Germany para sa Italy.
The League of Nations introduced limited measures. Germany stood up for Italy.
Da quel momento il gioco era fatto.
Mula ngayon ay malinaw ang laro, hawak ni Hitler si Mussolini sa kanyang kamay na ikinalulungkot ng huli. Alam ng Dus na ang kamay ni Hitler ay mas malakas kaysa sa kanyang sarili. Hindi pinaghihinalaan ni Mussolini kung anong regalo ang kanyang kapareha para sa kanya. Noong nineteen thirty-seven, nanumpa siya ng katapatan kay Hitler.
Hat Deutschland die Sanktionen!
Sa kabila ng pagpilit, hindi ipinakilala ng Germany ang parusa, hindi namin nakalimutan ito. Sa pagkakataong ito ay inilagay ng guro ang kanyang kalooban, tulad ng paglalagay ni Hitler sa lupang Sudeten, isang banta sa digmaan.
This time, the teacher put his will across, as Hitler put a claim on the land of Sudeten, a war threat.
Nagtagumpay si Hitler sa kanyang bagay.
Hitler succeeded.
In his object.
Kongreso sa Munich, ito ang naging oras ni Mussolini.
Pinagninilay niya ang mga sumasalungat na partido, nakuha ni Hitler ang gusto ng walang digmaan.
The opposing parties. Hitler got what he wanted, without war.
Ang kapayapaan na tumagal ng anim na buwan.
Peace that lasted for six months. Following this, Hitler occupied the remaining parts of Czechoslovakia.
Kasunod nito ay sinakop ni Hitler ang natitirang bahagi ng Czechoslovakia.
Io penso che fino all'ultimo mio
Sa palagay ko ang aking ama ay palaging nagtayo sa isang pangalawang kongreso sa Munich kahit na matapos ang digmaan.
per riuscire a ripetere una seconda monola.
Ngunit gusto ni Hitler ng digmaan sa anumang halaga.
But Hitler wanted war at any price.
Ang kumalat ng Poland ay simula lamang ng digmaang pandaigdig ng mga nawasak na bansa.
The overrun of Poland was only the beginning of the World War that destroyed nations. Mussolini followed the general, but not the mass murderer Hitler.
Sinundan ni Mussolini ang general ngunit hindi ang pangmalawakang pumatay na si Hitler. Ang digmaan sa panig ni Hitler ay nakamamatay.
War, on Hitler's side, was fatal.
Naramdaman niya na sa kabila ng lahat ng pagpapanggap, kanyang bansa ay tumalikod sa kanya, ngunit hindi niya maialis ang alyansa kay Hitler.
He felt that despite all pretenses, his nation turned away from him, but he could not terminate the alliance with Hitler.
Noong nineteen forty-three ang mga kaalyadong puwersa na nakarating sa Italy, dumating ang oras upang hanapin ang manggugulo.
In nineteen forty-three, Allied forces landed in Italy. The time had come to find the troublemaker.
Die Schuld hat man Mussolini gegeben.
Pinangunahan nila ni Mussolini, palagi nilang sinabi na pinaglingkuran niya ng maayos ang Italy ngunit nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali, isang pakikipagkaibigan kay Hitler na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Si Mussolini ay nahuli ng kanyang mga kasama.
Mussolini was caught by his comrades.
Ang Italy ay pumirma ng pansamantalang kapayapaan, ngunit ang mga parasyutistang Aleman ay nagligtas sa diktador. Kailangan ni Hitler ang kanyang dating idolo bilang isang puppet.
Das war nicht mehr der große Imperator.
He was not the great conqueror anymore, but a fallen man with his hat over his eyes so that he could hide his embittered face.
Hindi na siya manlulupig kundi ang nahulog na tao gamit ang kanyang sombrero sa kanyang mga mata upang maitago niya ang kanyang nasasaktan na muka.
Gesicht.
Ipinakita ni Hitler ang isang dus, isang estado ng satellite. Ngayon ang guro ay ang mag-aaral, sinakop ng mga kaalyadong puwersa ang Roma at ang mga nagwagi ay pinagdiwang at pinalaki ang kanilang pagkamuhi sa taong nauna nang ipinagdiriwang.
Now, the teacher was the student. The Allied forces occupied Rome, and the winners were celebrated and adduced their hate on the man who was earlier celebrated. At last, the protege of Hitler could not escape.
Sa wakas ang tangkilik ni Hitler ay hindi makatakas, pinatay siya kasama ang may bahay at nakalantad sa publiko.
He was executed together with his mistress and exposed to the public.
Pagkalipas ng dalawang araw, ang mag-aaral na si Adolf Hitler ay nagpakamatay at iniutos na ang kanyang bangkay ay dapat sunugin.
Two days later, the student Adolf Hitler committed suicide and ordered that his dead body should be burned.
Ang kanyang huling kalooban ay hindi magkaroon ng parehong kapalaran bilang kanyang idolo.
His last will was not to have the same fate.
As his idol.